Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula naman kay Joel. Attorney, ako ay nagtataka dito sa aming barangay dahil karamihan ang kaso ay dumadaan sa aming barangay. Pero sa aking kaso, hindi na nagkaroon ng pag-uusap sa barangay. Isinampa kaagad sa opisina ng prosecutor. Bakit ganun, attorney? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Bakit may mga kasong hindi na dumadaan sa barangay? Ang complainant ay dumidiretso sa prosecutor's office. Ang Republic Act 7160 o mas kilala bilang 1991 Local Government Code, ito ay nagbibigay sa mga barangay ng mandato na ipatupad ang kapayapaan at kaayusan at magbibigay suporta para sa epektibong pagpapatupad ng karapatan at katarungan. Ang Katarungang Pambarangay o yung Barangay Justice System ay isang alternatibong lugar para sa paglutas ng mga hindi pagkakaunawaan. Ito ay designed upang mabawasan ang bilang ng mga kaso sa hukuman. Pero hindi lahat ng mga kaso ay dapat idaan sa barangay. May mga kaso na hindi na dapat idaan sa barangay. Sa isang kaso, binanggit ng Supreme Court ang mga listahan ng mga pagkakataon o kaso na hindi na dapat pang dumaan sa barangay in accordance sa Administrative Circular Number 14-93 issued by the Supreme Court. Sa nasabing circular, hindi na dadaan sa mga barangay ang mga sumusunod. Una, kung saan ang isang partido ay ang gobyerno o anumang subdivision o instrumentality nito. Halimbawa, kung ang iyong irereklamo ay DSWD, hindi na dapat dumaan pa sa barangay. Pangalawa, kung ang isang partido ay isang pampublikong opisyal o empleyado at ang hindi pagkakaunawaan ay dahil sa pagganap ng kanyang official function. Halimbawa, kung ang isang pulis ang iyong irereklamo, Dahil hindi na ayon sa batas ang ginawa niyang pag-aresto sa iyo, hindi na dapat idaan pa sa barangay ang iyong reklamo. Pangatlo, kung ang hindi pagkakaunawaan ay tungkol sa real property tulad ng lupa na matatagpuan sa iba't ibang lungsod o municipality, maliban kung ang mga partido ay sumang-ayon o kaya magkasundo na isumite nila ang kanilang hindi pagkakaunawaan sa amicable settlement sa pamamagitan ng isang naaangkop na lupon. Pang-apat, anumang reklamo o laban sa mga corporation, partnership o juridical entity dahil ang mga individual lamang ang magiging partido sa barangay conciliation. Dapat individual ang mga nagrereklamo o kaya yung inirereklamo. Hindi pwede ang corporation. Panglima, hindi na rin dadaan sa barangay conciliation ang mga hindi pagkakaunawaan na kinasasangkutan ng mga partido na actual na naninirahan sa mga barangay ng iba't ibang mga lungsod o municipality, maliban kung ang mga naturang barangay ay magkadikit at ang mga partido ay sumasang-ayon o magkasundo na isumite ang kanilang mga hindi pagkakunawaan sa pamamagitan ng isang naangkop na lupon. Pang-anim, mga pagkakasala kung saan itinakda ng batas ang pinakamataas na parusa ng pagkakulong na lampas ng isang taon o multa ng hindi o kaya hihigit sa 5,000 pesos. Hindi na rin ito dadaan sa barangay conciliation. Tulad ng kasong murder, hindi na dadaan ito sa barangay conciliation dahil ang parusa sa krimeng murder ay mula 20 years and 1 day hanggang 40 years. Pangpito, kung walang pribadong nasaktang partido, hindi na dapat dumaan pa sa barangay. Bakit pa magsasampa ng kaso kung wala namang nasaktang partido? Pangwalo, mga pagtatalo kung saan kinakailangan ang agarang legal na aksyon upang maiwasan ang kawalan ng katarungan na magawa o magpapatuloy pa. Kagaya ng mga sumusunod, mga kasong kriminal kung saan ang accused ay nasa ilalim ng custody o siya ay nakadetine sa pulisya. O kaya ay mga petition para sa habeas corpus ng isang taong illegal na pinagkaitan ng kanyang nararapat na custody sa isang tao. O kaya mga aksyon tulad ng preliminary injunction, attachment, paghatid ng personal na ari-arian at suporta sa panahon ng pendency ng aksyon.
O kaya yung mga aksyon na maaring hindi na maisampa dahil sa statute of limitation. Halimbawa, ang unjust vexation ay dapat na maisampa sa loob ng 2 buwan mula sa petsa ng pagkakasala. At kung malapit ng mapaso ang 2 buwan, kailangan na hindi na dadaan ang nasabing kaso sa barangay conciliation dahil kung lumampas na ng 2 buwan, hindi na pwedeng isampa sa korte ang kaso. Ganon din, anumang uri ng mga hindi pa pagkakaunawaan na maaaring ma-determine ng President para sa kapakanan ng justice o sa kaya'y recommendation ng Secretary of Justice. Pangsampu, kung ang pagtatalo ay saan nagmumula sa Comprehensive Agrarian Reform Law. Kaya yung mga hindi pagkakunawaan tungkol sa Agrarian Reform Law, hindi nadadaan sa barangay. 11. Mga pagtatalo sa labor o kontrobersyang nagmumula sa employer-employee relationship dahil ang DOLE at yung mga opisina nito ang may original at exclusive jurisdiction. Hindi na dadaan sa barangay. At ang panghuli, mga aksyon upang mapawalang bisa ang isang compromise judgment na maaaring direktang isampa sa korte. Kaya kapag ang kaso ay hindi kasali sa mga binanggit natin na exemptions, dapat na idaan muna sa barangay. Ang kabiguan ng isang partido na sumunod sa barangay conciliation bago magsampa ng kaso sa korte, mapapawalang bisa ang kanyang reklamo dahil sa hindi pagsunod sa kondisyon na dadaan muna sa katarungang pambarangay. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!